Abangan ninyo ang susunod na isusulat kong libro tungkol sa pagtataksil ng isang kaibigan. Yan po ang sinabi ni VP Inday Sara Duterte, mga kababayan. Sino-sino nga ba itong mga kaibigan ito, mga kababayan? Abay, akalain mo, di ba kung sasabihin kaibigan, eh, si Imee Marcos. Pero hindi lang pala si Imee Marcos, mga kababayan, ang kaibigan ni VP Sara na nagtaksil sa kanya. <laughs> Dahil eto palang mga dilawan, mga kababayan, idati-rati pa lang gustong makipagkaibigan sa kanila. Kabilang na dito itong numero 1, si Risa Hontiveros, si Kiko Matching Pangilinan, at si Trillanes. Lumapit po nga raw itong tatlong ugok, mga kababayan, doon sa Davao City para humingi ng suporta sa mga Duterte. Tapos ngayon, mga kababayan, oh, taksil! <laughs> Panoorin po natin ha.
Kaya abangan na lang daw ang isa pang isusulat niyang libro na tungkol naman sa pagtataksil ng isang kaibigan.
Pagtataksil ng isang kaibigan. Oh. Number 1 dyan si BBM, di ba? Oh, si Imee mukhang nagtataksil na rin, mga kababayan. Pero ang sabi ng marami, eh, hindi naman daw nila kaibigan ito si Hontiveros daw, mga kababayan, simulat sapul pa lang. Oh, excuse me. Okay ha, resibo lang naman pala ang inyong hinihingi. Dahil ang sabi nila, mga kababayan, eh, never daw naging kaibigan o sina Hontiveros, mga dilawan sa mga Duterte. Etong resibo, tingnan ninyo.
At sina Pangilinan, Trillanes at Hontiveros,
Oh. Binalita pa yan ng ano ha, abayas na inyong kakampi, mga hudas.
plastic at oportunista na gustong maging pangulo.
Oh, sabi ni VP Sara, ang tatlo, plastic.
Nagpatulong pa sa kanyang ama bago ang 2016 elections.
Nagpatulong sa mga Duterte.
Sa post ng alkalde, kwinento niyang hiningi ni Pangilinan ang endorsement ng kanyang ama dahil balak niyang kumandidato sa pagkapangulo.
Ang kapal ng mukha ni Kiko Matching Pangilinan, mga kababayan. Nagbabalak pala yan <laughs> tumakbo pagka-presidente. Kung nagkataon, mga kababayan, first time in history, mayroon tayong presidenteng Matching. Humingi ng suporta kay Digong para tumakbong presidente dahil kapag susuportahan daw siya ni Duterte, siguradong panalo, sabi ni Kiko. Oh, kapal!
Naniniwala raw kasi ang senador na mananalo siya kung susuportahan nina Mayor Rodrigo Duterte at kanyang asawang
<gasps> Hibang! Oh, tawag dyan hibang, mga kababayan, di ba?
si Megastar Sharon Cuneta.
Back to back to back. Oh, kaya pala, ito si Shawie, mga kababayan, si Sharon Cuneta, eh, feeling close sa mga Duterte dati dahil gusto pa lang humingi ng tulong para manalong presidente ang Kiko Matching Pangilinan. Oh, isa rin ito si Virus, oh. Oh, eto itsura ni Virus dati, mga kababayan ha, nung siya pa ay isang rallyista. Di ba kamukha pa siya ni Renato Babalo Reyes? Ang itim pa ni Risa bago siya naging senador. Tapos, nung nanalo ng senador, oh, mayroon lang pang gluta, pang Vicki Belo siguro. <laughs> Dahil kiputi. Oh, puting-puti na.
Si Hontiveros naman na pinansin pa niya ang foundation sa mukha.
<laughs> Foundation. Oo, mga kababayan, grabe yung foundation niya, mga kababayan, dahil ito ang original na itsura niya, mga kababayan eh. Ngayon, grabe, parang ang kapal ng pintura. Oh, parang may-ari po ng ano, mga kababayan, bakery. Na puno ng arena ang mukha.
Ilang beses siyang kinulit at pinagtiyagaang pakinggan nung nag-usap sila sa kanilang law office makakuha lang ng boto sa mga Dabawenyo.
Kwinento din nga ni VP Sara sa Senado, no?
At si Trillanes na sa simula pa lang daw di na niya gusto kaya tinanggihan niya makapulong, nakita na lang niyang may litrato kasama si Mayor Duterte matapos humingi ng suporta dahil plano niyang tumakbo sa pagkabise-presidente.
Oh, see? Mga dilaw, mga kababayan, ayaw umamin ha, o tinanggihan ng mga Duterte na galit. Gusto makipagkaibigan dati eh. Support us please! Dahil gusto naming manalo. Oh, tinanggihan. Tapos ngayon, ang sasama na ng mga pinagsasabi.
Kaya tanong ni Mayor Sara sa tatlong senador, mananalo kaya sila kung walang boto ng Mindanao?
In fairness ha, eto si Hontiveros ha, ay sinuportahan niya ng mga Duterte dati. Oo. Si Matching, ganun din. Binigyan na, hindi naman sila totally itsapuera, mga kababayan. Ang totally na itsapuera, si Trillanes lang. Dahil ayaw ni Digong dyan eh, talaga aso eh. Pero ito si Risa Hontiveros, oh, eto mga kababayan, ang resibo ha. Kinampanya yan ni Digong sa Davao City. Dahil dalawa na ang talo niyan eh. Humingi ng tulong sa mga Duterte, mga kababayan, nakakuha ng landslide na boto sa Mindanao. Dahil ang impluwensya nito si Duterte is buong Mindanao. Oh, eto oh. See? Oh, para pang aso si ano no. Ako, oh, ano, oh, tuta ako ni Digong. Oh, sunod-sunod siya kay Duterte. Oh, sabi ni President Duterte, Risa Hontiveros.
Risa Hontiveros.
Oh, beso-beso talaga, mga kababayan. Kiss. Humalik pa kay dati Pangulong Duterte dati ha. With all the hugs. 'Di ba? Sino bang ang nag-approach? Oh, 'di ba? Si Risa? Ah, tingnan niyo ha. Oh, siya talaga ang oh, nag-lean oh, kay dating Pangulong Digong. <laughs> Ahas! Oh, Judas! Ang mga ganitong klaseng tao, mga kababayan, mga traidor, hindi dapat na no, pagkakatiwalaan na. Once a ahas, always a ahas. Oh, an ahas, ano? <laughs> Aahas. Oh. Ang rallyista, naging senador, mga kababayan, ginamit pa ang pondo ng PhilHealth para i-promote ang kanyang sarili sa mga kanyang mga billboard doon sa mga bus. Oh, kung saan-saan.
Ng tao dito
Pakain-kain pa daw mga kababayan. Ha? Napunta niya sa Davao, kunwari kumain sa karinderya kasama ang mga ordinaryong tao. Ngayon, it's a pera. Huyo. Oh. Ayaw na siguro kumain yan mga kababayan kahit dan sa <laughs> ano, lansangan gusto. Ah, dapat 20 million budget parang sa SONA. Oh, ganyan.
Lungsod Davao, kahit wala akong bitbit na
Ayun, nagmano pa sa matanda na random na matanda mga kababayan ha dahil eleksyon. Nagmano. <laughs>
mabigat na apelyido o malaking pera,
Oh, andun oh. O parang ano, celebrity sa Davao City mga kababayan. All out support yan ha. Mga Duterte dati dahil nakiusap eh. Help us, help us. Oh, nung nanalo, oh, demonyo.
bit-bit yung track record,
Nagpunta pa sa ano mga kababayan, sa may mga <laughs> market, oh, wet market.
record.
Oh, di baling malansa, oh, malangaw, maputik. Basta iboto nyo ako. Oh. And after dyan mga kababayan, sobrang ligo. Parang isang oras na ligo sa banyo dahil nandidiri.
To make Duterte and his acolytes
Oh, eto ha, nung nanalo na, tingnan nyo mga kababayan. Nung nanalo na,
accountable for their crimes against humanity,
oh, crimes against humanity na. Gusto na ipakulong ang mga Duterte.
for their sins against the most vulnerable Filipino people.
O makasalanan na ang mga Duterte. <laughs> Oh, kahit pumuti, kahit pa'y nagpagluta, kahit pa'y nagpabelo mga kababayan, ay lumalabas pa rin ang mukhang Renato Babalo Reyes, no? Lumalabas talagang totoong anyo, oh. Tingnan nyo, oh. Mukha pa rin ni Renato Babalo.
Alam ko po na ang daming
<laughs> Oh, parang ang kambal ni Alice Guo, no?
kalat ni
Kaya pala siguro galit ni Alice Guo dahil kamukha sila.
Duterte na hirap na hirap tayong linisin.
Kalat na ng mga Duterte, ha?
Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan.
Kadiliman. Nanood sa ating lipunan ang kadiliman ng mga Duterte daw.
Parang mansa
Para daw mansa ay kayo. Ano kayo? Basura. Mansa daw mga Duterte sa inyo. Dahil salot kayo eh.
na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya
Oh, pinitik na si Sara mga kababayan.
ay may kapangyarihan
Ito yung sinasabing speech ni Sara eh. No, sabing Sara sa Senate. O may speech ba yung bruha na iyan? Na inaatake ang mga Duterte. So, what do you expect? Aatakihin talaga kami dito sa ano, Senado sa budget deliberation.
pa, hindi magiging madali ang ating laban.
While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback
Oh, hanggat nandyan si Inday. Na-threat na sila. Kayo lang naman.
is still
Dahil ang galit lang naman sa mga ano mga kababayan eh. Mga Duterte, ito mga komunista, mga kriminal, mga durugista, mga masasamang loob, mga sindikato.
a very real and present danger.
Alin ka dyan, Hontiveros?
For one, they are supported by one major superpower, China.
For one. Oh. Yan talaga mga kababayan. Kapag mayroong word na China talaga mga kababayan, alam mo na, yan ang mga <laughs> propaganda ng mga ano, anti-Duterte.
Sana piliin ni Inday
Oh, tapos ito pa. Ito pa isang sinasabi na ngayon ha, na mukha na daw ahas din daw mga kababayan dahil ano eh, nakiline up na ito sa Bagong Pilipinas mga kababayan na ang unang consideration is loyalty to the party, loyalty to the president, and loyalty to the Bagong Pilipinas. Kung ano daw ang sinusulong ng mga ideology ay mga programa ng Bagong Pilipinas ay dapat loyal sila. Which is, sabi ni VP Sara, perpetuation of power, charter change. Oh, eto mga kababayan, noong humingi pa sila ng tulong kay VP Inday dahil aminado sila ha, hindi man nanalo si Bongbong. Oh, gusto na lang maging vice president kay VP Sara dahil oh, galing ako ng talo eh. Oh, gustong mag-vice president mga kababayan kay Sara.
Sana piliin ni Inday Sara pag tumakbo siyang pangulo, si Bongbong bilang vice president.
Oh, nagmakaawa na na vice president kahit vice president na lang.
Kasi galing si
Buti na lang din mga kababayan, no? Dahil hindi sila titigil mga kababayan eh. Kung vice president siya ni VP Sara mga kababayan, malamang gusto nilang patalsikin si VP Inday. Oh, tapos ang dami nilang mga propaganda, di ba? Yung pangakong gold, oh, pangako na maganda ka, pareho daw sila ng tatay, oh. Delikado din si Sara mga kababayan kung ganon. Mas mabuti na ngayon mga kababayan dahil, oh sige, pakita na natin ano yung talagang anong totoo ninyong anyo. Oh, ngayon, nagpakita na ng anyo mga kababayan. Mabuti na rin.
Bongbong tatalo sa 2016.
Piliin bilang president.
Bilang vice.
Ah, okay.
Para
Oh, bilang vice lang ha. Oh, dahil 27% si Sara, 13% lang si Bonget.
Ah, okay.
mag-tandem sila kasi tatakbo
Ang mata oh, para magtandem sila. Oh.
para
Oh.
Ah, okay.
Seryoso ba yan mga kababayan? Parang nambudol na talaga no. Red flag na oh. Nag-eye roll mga kababayan oh, nag-eye roll para magtandem sila tapos nag-eye roll.
mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at sana, akala ng lahat, kasi ang lakas-lakas ni Sara,
Akala noon.
Ang lakas-lakas si Sara.
parang 27% siya. Lahat nangungulelat, 14, 13.
13, ang kapatid mo.
Nangulelat. O, siya na mismo nagsabi, mga kababayan.
Layo niya talaga sa lahat.
Ano to, mga August?
May 20, mga April 2021. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
So kayo ang
Oh, parang naglalakad lang daw sa park. Panalo na si Sara, mga kababayan. Ay, with matching eye roll, ha? Oh.
lumapit sa kanya.
Oo, kami ni
Oh, niligawan nila, mga kababayan.
Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo. Baka sakali swertehin tayo.
Oh, mag-happy birthday sa kaling swertihin. Sinuwerte nga, mga kababayan. Tapos ngayon, oh, anong sinukli nyo? Sabi ni VP Sara, hiwalay na kung hiwalay. Wala lang bastusan. Anong ginagawa nila sa mga Duterte, mga kababayan, no? Gustong ipakulong lahat. Ginamay ang ano, asawa pa ni Sara. Na gusto na rin ipakulong. Gumawa-gawa ng kwento na chismis o hearsay. Dawit sa pangalan sa droga. <laughs> Tapos si Baste, oh, sinalot din ni Diwata sa Davao.
Ang daming pumunta sa Davao noon.
See?
Kaya abangan na lang daw ang isa pang isusulat niyang libro na tungkol naman sa pagtataksil ng isang kaibigan.
Taksil ng isang kaibigan. Maraming nagtaksil sa kanila, mga kababayan. Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.